Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Berakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Palaging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin.
Oo.
Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po at uh, yun nga po no, sa lahat-lahat po. Uh, suportahan po natin no, uh, Laura Imbiraket Official. Ano po, isa po yung uh, sa hindi po nakakaalam, sa hindi po nakakaalam ha. Ang subscriber ko po noon ay seven hundred plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Imbiraket Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Mga kalingap, nandito po kami sa kabundukan ngayon at may pupuntahan po kami na uh, tutulungan po. So, pakisupport po ang aking YouTube channel, Laura Emberacat Official, Kuya Val Santos Matubang, and Ate Edna Vlog and Kalingap Rab, at kay Kuya Andy, Kayakap Vlogs, and Kalingap Jose. Tara po, samahan niyo po ako. Ang layo po talaga na pinupuntahan namin ni Kuya Andy, mga kaya, mga kalingap po. Sobrang sipag ni Kuya. Talaga yung motor niya dati dito, tumitirik ay. Kaya pala nasisira.
Malayo sa malayo po sa kabahayan.
Kasi malayo pa. Oh, malayo. Kabundukan talaga. <laughs>
Mm.
Uh, liblib po yung lugar na pinupuntahan po ni Kuya Andy. Ayan, para makita niyo po. Katarik po yan, naka, ano, puro kabundukan.
Dusong ahon.
Palusong ahon po dito. Kaya dahan-dahan lang po kami kasi baka may masalubong kami mga motor. Ayan, makikita niyo po yung kabundukan na yan. Okay naman.
Oo, oh, dito.
Ito na. Mm-mm.
Palapos ng ilog.
Mm-mm.
Tay.
Ang tanghali po, Nay. Ano pangalan nyo?
Marilyn Minisulan po.
Marilo po. So, ilang taon na po kayo?
forty-seven po.
Ah, forty-seven. Mas matanda pala ako sa inyo. <laughs> Ano po ang, ang sitwasyon po niyo ngayon dito?
Ay sa ngayon po, ito pong bahay na ito ay kami po ay nakikitira lang.
Mm.
Hindi po ito sa aming bah- luti.
Mm-mm.
Kaya ito po yung katira lang kami dito. Ang sabi nga, pag nasira na itong bahay na ito, maghanap kami ng iba namin titirhan ulit, malilipatan.
Mm. Mat- Malilipatan. Mm. Kawawa naman po kayo, Nay.
Kaya nga po, kaya sabi ko nga, iniisip nga po ako.
Mm. Mm-mm. So, ilan ang anak niyo?
Dalawa po yung aking kasama ngayon.
Kasama. Mm, naiyak po si nanay ngayon dahil yung sitwasyon nila, pag nasira tong bahay, ay paalisin daw po sila. So, pinaghahanap po sila ng matitirhan.
Mm.
O, sige po, Nay, at punta ako dito sa anak mo. Ayan. Hello, good morning.
Hello.
Mm, dito tayo. Dito po tayo dito. Mm-mm.
Eh, huwag na po ninyong tanggalin.
Wag na. Upo ka dito.
Upo ka, upo.
Mm-mm. Upo ka. Mm. Anong pangalan mo? Huwag ka mahiya.
Nisha po.
Oh, ah?
Nisha po.
Nisha, ilang taon ka na?
fourteen po.
Ah, fourteen. Ang ganda mo naman.
Hmm.
<laughs> So, nag-aaral ka pa?
Opo.
Mm. So, anong problema nyo ngayon dito?
Mga
Sige na, sabihin mo na.
Sabihin mo.
Huwag ka mahiya. Mm-mm.
Sabihin mo yung ano.
Mm-mm.
gusto ko po sana makapagtapos kasi para para sa magulang ko po.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero
Mm. Naiiyak po siya. Nahihiya o naiiyak? Sa kalagayan po nila, mga kalingap. Ilang taon ka na?
fourteen.
fourteen years old na siya. So, gusto mo makapagtapos ng pag-aaral. Anong mga ano mo ngayon, uh, activity mo ngayon?
Hmm.
Sabihin mo, huwag ka mahiya. Mm. Ano yung mga ginagawa mo sa mga ano mo.
Wala naman.
Mm. Mahiyain si ate. <laughs> fourteen years old na po siya. Gusto niya po makapagtapos ng pag-aaral. Siyempre po siguro, uh, financial sa araw-araw po na baon. Yung mga uh, ano po, activity niya sa mga school po. Yun po siguro yung hinihiling niya. Kaso po nahihiya po siya magsabi. Sabihin mo lang. Mm. Aba, na, nag-uusap lang tayo. Ang ganon. Mm. Sa mga viewers po, ayan.
Yung nangyari sa atin dito, pagkain, sa umaga.
Mm, ikwento mo yung mga ano, oo. Mm-mm.
Oo, yung totoo lang naman.
Nahihiya po siya eh. Ito po yung bahay po nila, ayan. Kasi paalisin na daw, daw sila. Ayan. Mm. Ayan po. Pag nasira na po ito, paalisin na po sila. Kaya humihingi po sila ng tulong. Mm. Ano po sa araw-araw sa umaga, tanghali, hapon po, ang ano nyo, sitwasyon nyo dito?
Kaya nga po nahihiya talaga. Sa umaga po, sa totoo lang po talaga, sa umaga, nagkakape lang po kami.
Ah. Ah. Ah.
Minsan, pag walang kape, sabi ko, mag-inom na lang kayo ng tubig na mainit.
Mm.
Okay na yan.
Mm. Mm.
Sa tanghali, kakain na lang anakin kami. Ano, ano, gulay-gulay.
Mm. Mm.
Wala pong pang ano. Tapos sa baon po, may pera. Sabi ko, pag magka-pera, saka na lang po kami babawi sa
Nahiya po siya sa akin, Nay, eh. Mm. Ewan ko ba, ba't nahiya siya sa akin?
Naku. <laughs>
<laughs> Hindi naman ako kumakain. <laughs> Mm-mm.
Hiyain po talaga yan sa totoo lang.
So, kailangan niya po ng ano, ng allowance sa pag-aaral po, ganun.
Ayun po, totoo po yan.
Mm-mm. So, matalino naman po siya, Nay.
Pagtulong.
O, nagsisikap po siya talaga na makapag-aral.
Ay, ano naman, nagsisikap na. Mm.
Mm.
Nagsisikap naman siya.
Mm-mm.
Kaya nga po ang sabi niya sa akin, sabi niya, Ma, Pag pala, na, pag pala daw mawala yung grade, grade eleven, twelve, fourth year lang daw siya.
Mm-mm. Ah.
Kaya mo niya akong pag-aralin.
Mm-mm.
Sabi niya ganyan.
Mm-mm.
Sabi ko, bakit mag-college ka?
Mm. Mm-mm.
Sabi niya, kung, kung pag-aaralin, kung kaya niyo akong pag-aralin, edi mag-aaral ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Ay sabi ko, sabi ko, mahirap-hirap natin pagdating sa ganyan, para aking hirap ako. Nagsusulo lang baga po ako. Sabi ko, nagsusulo lang ang aking ako.
Oo, oo. Mm. Asan po yung asawa niyo po?
Hiwalay ako sa asawa ko.
Ay, walay na. Ang hirap po ano. Mm.
Kaya sabi ko nga, ay,
Ang hirap po yung single parent.
hmm, kaya sabi ko nga, eh, kakayanin, sabi ko, matrabaho na lang ako parang pagtapos ka.
Mm.
Kung talagang gusto mo mag-aral.
Fourth year, ah, fourteen years old. So ano na siya, third year?
Ano ito?
Third year high school.
Grade eight siya ngayon eh.
Oh, third year high school. Mm. Nahihiya po siya, oh, mga kalingap. Ang ganda-ganda naman niya, oh.
Hmm.
Ewan ko ba't nahihiya. Ayan, oh.
Kaya, um, <laughs> hmm.
Malay mo, ayan, oh. Ang gwapo niyan, oh. <laughs>
Hmm. Kaya sabi ko,
Binibiro ko lang po para mapatawa siya, oh. Mm. Kaya sa araw-araw po na ano, umaga, tanghali, gabi, yun po yung ano nyo.
hmm.
Kape na lang po.
Kape kami sa umaga.
Mm-mm.
Kape lang.
Mm.
Minsan, wala nga kami ano eh.
Mm. Mm.
O, ngayon nga, kaya po ako naroon talaga doon at sa totoo lang buhay talagang hindi ako sa pagmagmamayabang.
Mm.
Wala pa talaga akong pangsaing ngayon.
Pangsaing ngayon, oh.
<laughs> Kaya ako inaano doon.
Nanay nandoon.
Mm.
So, parang gusto niya pong ano talaga.
Naroon po umaga. Mm.
Mm. Nakakaawa naman po si nanay. Tapos itong anak gusto pong makapagtapos dahil ah, grade eight na po siya. Gusto niya makapag-aral. Siyempre sa araw-araw po mga activity, may mga binabayaran, yung ganun po. Siyempre mga project po niya.
Mm. Minsan nga po, wala nang silang baon.
Mm-mm. Eh, ganun po talaga.
Napasok na lang sila ng walang baon talaga.
Kahit wala pong ba, basta importante kumakain.
Mm.
Ang kaso nga lang, wala pa rin pagkain.
Sabi ko,
Di po ba, no?
mm, minsan po, ganun.
Mm.
Mm. Kaya sabi ko, eh, tiyaga, tiis-tiis lang. Sabi ko, kakayanin natin na kung ano. Kung anong nain dyan, siya na.
Mm-mm. Hindi po siya nagsasalita, natutulala po ay.
Hindi po kasi makapaniwala na ano.
Ah, na may vlogger na ano.
Mm.
Ako po si Laura Emberakit Nay. Ito, oh.
Mm. Mm.
Bali, kasama ko po yan si Kuya Andy Kayakap Vlogs.
Mm. Eh, yun nga po sinasabi niya sa akin.
Ah.
Sabi niya sa akin, Mama, gusto ko niya yung may sarili tayong bahay, hindi tayo nakikitira. Sabi niya ganyan. Kaya sabi ko eh, pambili nga natin ng pagkain natin, wala tayo eh.
Mm-mm.
<laughs> Yung pa kayang loting mabili tayo at mapagawa ng bahay.
Mm-mm.
Hmm. Okay. Mag-aral, sabi ko, pagka ano eh, kung halimbawa na makatapos ka, di, ako na lang yung bilhan mo ng bahay.
Mm-mm. Kaya nga po eh.
<laughs> Hmm.
Mm. Pag nakapagtapos na po, ano.
Mapagawa tayo ng bahay natin.
Mm-mm.
Nahihiya siya masyado.
Hiyain ko kasi.
Mm-mm. Dapat huwag ka mahiya. Kung salita ka, syempre, nag-aaral ka nga eh, di ba? Ayan. Ayan. Hello mga kalingap. Ito po na, <laughs> uh, napuno po yung aking uh, cellphone. So, ito, uh, gusto ko po sana tulungan si nanay sa mga viewers po natin at sa mga sponsor po. Uh, pakisuportan po natin si nanay sa yung anak niya po. Gusto po makapagtapos at uh, magkaroon po ng sariling bahay at uh, nakikitira lang po sila dito. Pag nasira na po itong bahay na to ay papaalisin na po sila ngayon. So magbibigay po ako sa inyo ng pambili ng bigas na ha. Uh, ayan. Ayan. Ito na, pambili niyo ng bigas ha.
Salamat po marami.
Ayan. Mm-mm.
Ibang sa kape.
<laughs> So ano po masasabi niyo, Nay?
Maraming maraming salamat.
Mm. Yan, naiyak po si nanay.
Wala,
Mm.
wala, wala na talaga kami.
Mm. Mm. Ayan, may pambili na po sila ng bigas ha. Naiyak po si nanay. Ganun po talaga ang buhay nanay ha. Lakasan lang po natin ang loob natin. Mag-pray lang po tayo. At uh, lagi tayong gabayan. Ano po? Kasi relate ko naman po yung mga ganyang situation. Nangyari na po yan sa akin. So mga kalingap, uh, ito po si nanay, naiyak po, nagtitears po siya, nagtitears of joy. <laughs> Kasi uh, magkakaroon na po sila ng, magkakabili na po siya ng bigas kasi dadatnan po namin dyan sa tindahan, uh, nanghihiram po po siya ng isang kilong bigas po. Ayan, thank you po. Ayan, pasalamat po kayo na.
Salamat, marami pong salamat kung po ako'y matutulungan.
Ayan. Ayan po yung anak niya. Ayan, so mga kalingap, umiiyak po si nanay. So, babay na po nanay ha. Mm. Ito po yung bahay nila. Butas-butas na po yung bahay po nila. Kasi nakikitira lang po sila dito. Ayan.
Taga, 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 taga rito ako. Yung asawa ko lang ang taga doon sa Laguna. Kaya, nung kami eh, hiwalay, dito, dito ako umuwi.
Ah, dito po kayo. May taga rito po kayo, Nay.
Hmm.
Oh, so, naghiwalay po kayo ng asawa mo.
Hmm. Hmm.
So, ang hawak mo po, dalawang anak mo po.
Dalawang anak.
Mm. So, ayan po ang sinasitwasyon po ni nanay.
Asawa.
Lumipat lang po sila dito at uh, nagkaiwalay po sila. Ayan. So, mga kalingap, ito po uh, magpapaalam na po kami. Pakisupport po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab, at kay Kuya Andy Kayakap Vlogs, at kay Kuya Kalingap po sa pakisuportan po ang kanilang YouTube channel at Laura M. Beracat Official. Shoutout po kay Mami Robena, Ate Inday P B, Ate Doldo Mondon, Ate Christopher Musilio, Andy Lapay Mix Vlog, Nelly Abante Vlog, at sa lahat po ng mga supporters ko po na L M B at mga viewers po. Shoutout po sa inyong lahat kay uh, Shoreline Peace Hunter, Betty Atina, Portanaman, Lolita Dulay, Kian San Pasinilio, G. Plagata, Merly Garcia, at sa baby ko, shoutout po. At sa lahat po ng mga nanonood po ngayon, thank you po and God bless po. Mabuhay po.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila ay tulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa, at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal.